matinding init ng panahon ang nararanasan sa malaking bahagi ng bansa. Pag-ulan naman ng yelo ang tumama sa ilang lugar sa Benguet na nagdulot ng malaking pinsala sa pananim ng ating mga kababayang magsasaka. Inangulat ni Glory Balega ng PTV Cordillera. Araw-araw pinagsisikapan ng mga magsasaka na mapabuti ang kanilang pananim para maibenta sa mas magandang presyo sa merkado. At dahil dry season na Biyaya ang pag-ulan sa mga magsasaka. Pero iba ang naranasan ng mga magsasaka sa Benguet nitong Holy Week. Noong Biyernes Santo, kasabay ng malakas na pag-ulan, ang pagbagsak din ng malalaking hailstone. Sa video kuha ng magsasakang si Kyra Cleo, kita ang pag-ulan ng hailstones o ice pellets na naipon sa kanilang paligid lalo na sa mismong vegetable garden. Parang second time na nangyari yung ganitong hailstorm na talagang nasira lahat ng mga pananim. Tapos ang lalaki kasi parang mas malaki pa sa sago. Parang tables yung ibang sikpo ng hailstorm. Nung March 29, ma'am, it's about two and a half hours po na Nag, uh, ang kanilang lugar sa Madayman, Kibungan, Benguet na pinagmumulan ng highland vegetables, ang lubhang tinamaan ng hailstorm. Kung nakakatuwa sa ilan ang nakikitang ice pellets, perwisyo naman ito sa pamilya ni Nakaira na ilang dekada nang magsasaka. Ang bunga ng mga strawberries, hindi pwedeng anihin at ebenta ang mga patatas na nasa growing stage. Nagkaputol-putol at nasira ang mga dahon. Hindi na sigurado kung marirecover pa ang mga ito. Sa bawat half hectare na garden, katumbas ng 100,000 pesos na paggalugi. We're just hoping and praying na sana makarecover yung mga tanim namin tapos yung sa mga nakaharvest, harvest yung mga maka pa is kailangan talaga namin ng tulong kasi yung iba, hindi na namin alam gagawin namin in the future, especially sa mga nag din. Sa paunang tala ng lokal na pamahalaan, higit 2.5 million pesos ang halaga ng mga pananim na gulay na apektado ng hailstorm sa Kibungan, Benguet. Karamihan ay patatas, repolyo at strawberries while kita tayo ti mabalin nga pangalaan ti itulong tayo kada isuda but we are trying always nga tumulong ti si farmers tayo tumulong ti si, tibungan si kat basit nga talaga ti pundo tayo iso nga uh, nga ti kagapasit iso ti maitulong tayo Nagkukolekta -co pa ng damage report ang lokal na pamahalaan para sa pagkakaloob ng kaukulang tulong mula din sa Department of Agriculture Glory Balegan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas